Napakadalas maging uh, source ng away ng mga magkakatabing, magkakapitbahay o magkakalapit lupa ang kambing na nakapangain ng pananim ng mga kapitbahay. Diba? Makikita niyo yan sa mga post dahil uh, nakita ko sa isang group sa Facebook na may nangyaring ganito. Pero may katanungan doon sa nakita kong post na yon na sino nga ba ang sala dito? Ayan, nakikita nyo ba yung picture na yan? Yan, namatay ang mga kambing dahil yung gulay na kanyang mga nakain ay merong uh, tawag doon, yung urea o nitrogen na nakakasama sa ating mga alagang kambing. So ayan, magandang araw sa inyo mga kambing. At uh, syempre sagutin natin sino nga ba ang nasa tama dito at sino ang sala. Okay, Walter, tara sagutin natin sila habang tayo ay lalabas dun sa inyong pastulan. Yan. O, gawin ko example ng sarili kong farm. Kung makikita nyo, ang aking goat farm dito sa kanilang unang uh, area na pastulan ay napapalibutan ng mga cyclone wire. Ayan, cyclone wire ang ginamit ko at sinusuportahan natin paunti-unti ng uh, tinatawag natin na yung steel matting. Okay. So ngayon, lalabas tayo dito sa pangalawang side nila. Ayan, dito pa lang sa unang area, mapapansin nyo na na palibot ng bakod. Ayan, yan ay upang hindi makalabas ang mga alaga ko at hindi makaperwisyo sa kapitbahay. Dahil nga sila ay sanay na sanay na at routine naman talaga nila yan. O, pag binuksan ko ang gate ay maglalabasan na sila. Okay? So imagine mo kung wala akong gate, kapag bukas ko pa lamang ng bahay kambing nila, ay kung saan saan na sila pupunta at di magtatagal ay matututo silang lumayo ng malayo dito sa aking lugar at syempre makapangain ng halaman ng kapitbahay. O, example lamang, yung aking uh, tiyuhin ay meron bahay dito at meron siya mga tanim na mm, yan, sa kabila, mga plantito plantita, uh, ornamental plants. Yan. Kung makakarating din dyan ang ating kambing ay siguradong ubos ang mga pananim at syempre makakaperwisyo tayo dahil yon ay nagiging source ng kanilang income dahil binebenta nila ang mga uh, pananim na yon. O, paglabas naman dito sa pangalawang area ay meron dun sa kabila sa kanila ng mga langka. Yan, alam nyo ba na ang puno ng langka ay kayang-kayang itumba o kainin ng mga kambing kapag binalatan nila ito. O, di ba? So kapag ka nangyari yon, nakain ng kambing ko yung kanilang mga langka, eh di wala na silang may bubunga. At syempre, <laughs> perwisyo sa ating katabi. Kaya naman, nilagyan ko yan ng net. Okay, range net yung nilagay ko dyan from Shopee. Ayun ay para medyo makatipid dahil hindi naman kami palagi dito. At habang nilalagyan ko ng poste, paunti-unti ay nilalagyan ko niyang range net upang uh, pansamantala, ayun ang maging bakod ko. Ayan, palibot din yan dito. At dito ay nasasamahan ko sila na nagpapastol ako ng hindi nakakaperwisyo sa kapitbahay. Sa ngayon, nandun naman sila Sa unang layer, di ba? So lumabas nga tayo. So dito naman sa kabila, dito naman uh, sa kabila ko pa ang tiyuhin kung saan meron siya mga dragon fruit. Ayan. Ngayon, kaya kami range net dyan dahil ang kambing ay napakagaling kumain ng dragon fruit at kayang-kaya niyang ubusin ang isang puno na ganyan pag naabot niya. Okay? So ang dragon fruit ay isa rin sa mga pinagkikitaan ng mga farmers dito sa aming lugar. At syempre, kung makakain niya ng kambing ay uulit na naman sila ng pagtatanim. Kaya nilagyan ko ng yero, range net na may bakod na kakawati at uh, yung bakod nilang iba ay mga puno na santol, puno ng irok, puno ng niyog. Yan, dyan ko nilagay ang range net. Okay, so nakita nyo na yung setup ko. So nakikita nyo naman sa ibang vlogs, meron pa doon sa part na yon na iba ko pang pastulan at uh, pakainan nila na sa ngayon ay ginagamit ko na taniman ng gulay. Ngayon, sagutin natin yung tanong, sino nga ba yung sala doon sa nakita ko na yung tinatanong sa atin sa group na insidente na pagkamatay ng kambing. Ngayon, para sa akin kasi, ganito lang yan. Kung sino yung may paa, di ba? Kung sino yung gumagala, kung sino yung lumalakad, yun ang ikukulong mo, di ba? Hindi yung halaman. Ibig sabihin, ang may paa dyan, kunwari ay ang, yan, yung kambing, baka, baboy, okay? Sila yung may paa, sila yung may kakayahan na maglakbay o tumawid-tawid sa iba't ibang lugar sa inyong barangay o sa inyong lugar, sila yung lalagyan mo ng kulungan o bahay. O, di ba? Pwede mong gawa confinement na bahay lang ng kambing at kukumpayan mo na lang doon. Tapos eh uh, doon na lang sila patatabain at doon na lang sila palalakihin. Or pwede rin naman katulad nitong sa akin, di ba? Na nakakulong sila sa space kung saan limitado lang ang kanilang paggala at hindi makakapinsala sa mga katabing lugar. Okay, paano nga ba yung response sa ganyang mga insidente? Bibigyan ko kayo ng totoong example. Nangyari talaga dito sa aking farm. So dati, uh, wala pa yan. Uh, meron kami katabi doon. Ayan, shoutout nga pala kay Kuya Pinong yan, tropa yan. Uh, dati meron kaming tinanim sa kanila na mga, anong tawag dito, yung okra, tapos mga kamote, pechay. Ayan, may buto kasi kami galing D A. So yun. Ngayon, ang mga kambing ko ay nakawala. At uh, nakarating sila doon na hindi ko inaasahan <laughs> na pupunta sila doon. Tapos nakita ko pinapangainan nila yung tanim ng aking kapitbahay. Ngayon, nung makita ko gano'n, syempre nakakahiya. Ang ginawa ko na lang noon, pinalitan ko na lang. Yan, kasi ikaw na ang mismong uh, mag-offer ng tulong dahil kambing mo ay nakaperwisyo, di ba? Yung kambing ko ay nakaperwisyo sa kanila, kaya nag-offer na ako ng tulong na palitan. Yan. Kung uh, hihingan ka ng bayad ng iyong kapitbahay, ay talaga naman bayaran mo kasi nakaperwisyo ang iyong mga alaga. Yung sa case namin na yun, ay hindi na niya ako pinagbayad kasi daw yung mga buto ay galing naman sa akin sa ano, dun mula nga sa munisipyo. Ngayon, syempre nahihiya pa rin ako kasi yung effort na eh, ibinuhos niya doon sa pagtatanim doon, sa pagdidilig doon. So kailangan mo talagang bigyan. Yan. Kasi nga syempre sayang.
Yung biro mo yung mga araw na iginugol niya sa pagtatanim nun, tapos madadamage lang dahil sa aking mga kambing. Kaya naman simula nun, eh unti-unti kami nagbakod para naman hindi na makaperwisyo sa kapitbahay. Yan, isa yan sa responsibilidad nating may mga alaga ng kambing kasi lagi mong tatandaan na kung iyong, iyong kambing ay uh, mahal na mahal mo, alagang-alaga mo, ganon din naman sila sa kanilang mga tanim. So isipin mo na lang, ilagay mo ang iyong sarili sa kanilang sitwasyon, eh ganon din yung mararamdaman mo, di ba? Manghihinayang ka sa iyong mga pinaghirapan. Ngayon, meron naman mga cases na hindi kambing at halaman yung magkalaban, kundi uh, kambing at uh, aso. Ayan. So ganoon naman, sa mga ganon sitwasyon naman, syempre, ang ikukulong mo ay yung uh, mas mabagsik. Pero depende kasi yan eh. Uh, pag ang aso pumasok sa lugar mo at kinain ng mga kambing mo, automatic doon na magbabayad ay yung may-ari ng aso. Ngayon naman, kung ang kambing mo naman ang tumawid sa lugar nila, kagaya nung nangyari, may, may isang nangyari dito, pero sa bayan, hindi sa amin. Uh, kumbaga yung kambing ng kapitbahay tumawid sa kanila, pinapangain yung mga kamote nila. Ngayon, ay yung mga aso nila nagalit. So kinain yung kambing. Ang ginawa, siningil pa nila yung uh, tao na may-ari ng aso na pinasok ng mga kambing. So, nagets nyo ba? Yung mga kambing yung trespassing. <laughs> Tapos eh, syempre, mga response ng aso, eh, gwardyahan ng kanilang lugar. So, para sa akin, dapat dun wala nang babayaran yung may-ari ng aso. Kasi lugar naman nila yung pinangyarihan. So, yung mga sinasabi ko sa inyo, mga opinion ko yun. Uh, pero i-consulta nyo pa rin sa inyong barangay, lalo na sa committee ng Peace and Order o sa inyong kapitan, upang malinawan at mapagkasunduan uh, ang inyong mga gagawin o yung mga kabayarang uh, ibibigay sa inyong na perwisyo. Yan mga ka-farmers, basta importante nagkakausap na maayos at nagkakasundo kayo at syempre yung disiplina sa bawat hayop na meron kayo dito. So responsable kayo doon. Pagka nga nag-aalaga kayo ng aso, di ba? Pag nakakagat ay kayo yung magpapa-inject. So ganoon din sa mga kambing. Kapag nakapinsala sila ng mga pananim, eh kayo din yung mananagot. Syempre maging responsable tayo sa ginagawa ng ating mga alaga dahil yung kanilang ginagawa ay meron din naman kinalaman kung paano tayo mag-alaga sa kanila. Ngayon po may mga ibang kaso na syempre kailangan din ng atensyon ng ating gobyerno, kapulisan at ng syempre post dahil merong mga nangyayari sa ibang mga probinsya, nakikita ko yun sa mga post na talagang sinasadya nila yung paglason sa mga alaga. Meron pa tinataga nila yung mga alaga ng iba. So ano, dapat din makita ito ng ating mga mambabatas at uh, mabigyan ng karampatang parusa yung mga taong gumagawa nun. Kasi para sa akin, kung nagagawa nila yun sa hayop, ay possible din na magawa nila ito sa tao. Yan. So yun ang dapat ika-alarma ng ating mga mambabatas. Hindi natin pwedeng baliwalain ang mga ganong uh, asal ng mga ibang tao, di ba? Kasi medyo ano yun eh, papunta na sa violence yun at uh, syempre pwede siyang mapunta sa mas malalang mga pangyayari. So yun lamang, uh, baka magkaroon ng idea iba natin mambabatas na meron tayong batas na pwedeng maipasa tungkol dito. Ayan. O yan, may isang oras pa kami dito para syempre makabusog-busog pa sila. Nalbitin sila, puro santol lang kinain nila ngayong araw. At ayun, salamat mga kakambing sa inyong panonood dito sa aking video. Sana kahit papano nasagot ko yung katanungan na nakapost dun sa ating group. At sana makatulong din to sa iba pang magkakambing. O di ba, wag niyo pairalin agad yung init ng ulo. Maganda doon ay kalmado muna kayo at mag-usap kayo ng maayos ng inyong kapitbahay kung sakaling meron kayong nangyaring ganitong mga insidente. Okay, tapos syempre matuto tayo sa mga pagkakamali natin at isaayos natin ang ating mga alaga at pananim. Pwede naman silang paghiwalayin, di ba? Magkatulong yan. Ah, yung uh, manure ng fertil ng kambing, eh, bigay mo sa iyong kapitbahay as fertilizer, di ba? Malay mo, bigyan ka rin niya ng bunga ng kanyang mga pananim. So ganun lang, give and take, magmahalan kayo. At uh, syempre, happy farming, galingan nyo para syempre kayo ay makapagpalago din gaya ng karamihan sa atin. Okay, so yun lang. Salamat sa tiwala at suporta. Muli, ito ang inyong TeacherFarmerAli. Kita-kits tayo next video. Bye-bye!